Dito sa ating YouTube channel. Siyempre, unang-una, huwag niyo kalimutang i-subscribe yung ating YouTube channel. At pakiclick na rin po ng notification bell dyan sa baba ng ating YouTube channel name. Yun, for today's video ay pupunta muna tayo ng SM City Tuguegarao, no? So, meron na tayo doon na bibilhin para sa preparasyon, no? Para sa kung magkagera man, mga tol. So, ano-ano ba yung ating pwedeng bilhin doon? Pagka in kaso magkaroon ng gera dito sa atin. So, bibili tayo ng tent. Maghanap muna tayo ng tent doon sa store. Then, flashlight. Yan yung mga importante guys. Radyo. No? Then yung gamot o yung first aid. Importante yung first aid din. Makabili tayo ng mga first aid. Mga band-aid, cotton, then yung swero, yung injection pump guys, maganda, importante rin yun mga tol. At syempre, lahat ng gamit natin ay ilalagay na natin doon sa ating bag na malaki. No? So may lagayan tayo na malaking bag. Yung mga hiking. Yun ang gagamitin natin na panlagyan natin ng mga gamit. So yun. At marami rin naman naghahanda na ngayon na hindi lang naman tayo, meron din sa iba't ibang lugar na naghahanda na ng kanilang mga pagkain, kanilang mga first aid, at iba pang mga kagamitan na panghanda para sa digmaan. So meron talagang mangyayari mga tol na digmaan sa mundo natin. So importante dyan naman yung ano, yung itak. Kasi pagtatagal sa bundok, no? So mga damit, kahit ukay-ukay lang guys, pwede na yan guys. Kahit ukay-ukay lang na damit. So, maganda rin ipag-ready natin yung ating duyan. Kasi pag duyan, kahit saan pwede kang pumuesto.
Yun, dito tayo titingin ng ano sa Tuguegarao first aid, no, flashlight, kutsilyo dito sa may SM sa Ace Hardware. So grabe ang init dito mga tol. So patitingin na rin tayo ng bag na malaki. Pwede paglagyan ng gamit. So yun guys, nandito na tayo sa SM Tuguegarao at bibili tayo ng mga first aid kits, no? Mga tools para sa bundok pag in kaso na dumating yung hindi natin inasahan na digmaan, talagang darating at darating yan. Dahil mayroong mga balita na ngayon dito sa area namin na may mga dayuhan na pumupunta dito para magmanman. At yun yung iba naglalagay ng device, pero may pailan-ilan na na-confirm na talagang merong device na nilagay sila sa mga area na kabundukan. So may mga Chinese na umakyat sa bundok para parang nagsusurvey. So ayun, may issue pa sa West Philippine Sea. Kaya mas maganda talaga maging handa tayo sa panahon natin ngayon dahil maabutan talaga natin yung tinatawag na World War III. Yun ang problema pagka mangyari sa ating panahon ngayon dahil napaka-high-tech na ng gamit guys. Hindi na basta-basta na itak, espada, hindi na siya pana. Ang labanan talaga ngayon ay ano na, nuclear bomb. So pag nuclear bomb yung labanan, kailangan natin ng mga Panglaban sa chemicals, no? Tulad ng mga face mask, dapat may face mask tayo na gamit, shades. At yung isang mask na pangpintura, mas maganda yun mga tol. Medyo mahal nga lang yun pero mas maganda siya gamitin. Hindi makakalusot yung mga toxic na malalanghap natin. So, alang na prepare lang natin doon ay flashlight, generator, inverter, no? Mga charger natin, then radio. Yan yung mga na-prepare natin. Importante yan mga tol pagka dumating yan. So ngayon naghanap tayo ng tent na medyo malaki. So importante din yung tent na meron tayong pagtataguan pagdating ng gabi o di kaya pagdating ng kunyari may mga pulbura na may tangay ng hangin dito sa area ng sisilungan natin. Mas mahalaga din na meron tayong tent na merong kulambo. Then sa iba, pwede naman duyan, no? Duyan yung gagamitin para hindi, para yung ano, yung posisyon ng higa ay nakaangat. So yan guys, andito tayo sa SM City Tuguegarao. May titingnan tayo dito na first aid kit. So bili tayo dun sa loob ng SM. Ay, kalimutan ko na yung camera ko. Kasi dito guys, meron dito mga first aid kit na parang naka-tools na siya at parang nakapack na siya. So gagamitin na lang natin, hindi tayo maghanap-hanap pa ng ibang kapares-pares. Yan, maganda kasi set na yung bibili natin. Oo, grabe ang init dito sa Tuguegarao. Ayun mga tol, abangan ninyo yung vlog natin mamaya pa uwi. Yan, thank you, thank you. Mga tol, nandito na tayo sa ating RUSI Chariot. At yun, nakabili na tayo ng ating mga kit, yung kits na pang first aid. So napaka-importante yan mga tol. So yun, uwi na tayo at grabe, napakainit dito sa Tuguegarao City. Whew. So Chariot ang ating dinala, hindi tayo nagkotse para makalis tayo sa fuel. So yun, at go go na tayo. So bumili tayo ng mga first aid kits dun sa loob ng Ace Hardware.
So, laging laman ng balita mga tol yung digmaan talaga sa YouTube, sa TikTok. So marami nang nag-expose ng digmaang pandaigdigan. So yan yung mga delikado pagka mangyari yan. Then hindi tayo nakapaghanda. Talagang wala mga tol, mayayari tayo. Parang mapapaso yung pako sa sobrang init ng makina ng Chariot. So isa pa sa mga kailangan nating dalhin mga tol ay yung lighter. So kailangan may lighter tayo.
So yun, tandaan nyo mga tol, kung mangyari man yung World War 3, ay at least handa tayo sa ating mga gagamitan. So yun mga tol, hanggang dito na lang yung ating vlog sa araw na ito. No? Konting share lang sa patungkol dun sa darating na digmaang pandaigdigan. So napakahalaga yun pagka yan ang alam natin. Mga tol, good morning, good morning, good morning.
Okay na yun, Chef?